Yun pong Bagyong Nika ay nakalabas na nga po ng uh, P A R kahapon ng dakong alas dos ng hapon matapos pong manalasa sa Northern Luzon. Pero nagbabanta na naman po yung pananalasa ng Bagyong Ofel, no, uh, at Region two. Posibleng maglandfall muli itong Bagyong Ofel at kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon ang Regional Director ng Office of the Civil Defense ng Region two, si Sir Leon Rafael. Good morning po, Sir Leon.
Isang ligtas at magandang umaga din, Ma'am Cecil, at sa mga sumusubaybay sa inyong programa po.
Opo, ligta- Oho, isang ligtas na umaga po, uh, uh, Director Leon. Opo, sir, kamusta na po ang, uh, ang Region two ngayong uh, araw, ngayong umaga? Mm.
Ngayong umaga, ma'am, ay uh, medyo meron tayong maulap na kalangitan at uh, sumisikat na rin yung ating haring araw at uh, wala pong ulan sa ngayon uh, dito po sa lambak ng Cagayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oho, opo. Pero itong uh, Bagyong Nika, uh, Director, pag-usapan po natin kung ano yung naging epekto po sa Region two nitong Bagyong Nika.
Ikaw po, Ma'am Cecil, ano, uh, bilang paghahanda nung parating ito si Bagyong Nika, kami po ay nagkaroon ng preemptive evacuation dito sa amin sa Lambak, Cagayan.
Mm. Mm.
Ito po ay bilang paghahanda, lalong-lalo na alam niyo naman po dito sa amin, ay meron kaming uh, pagbaha dito dulot ng uh, Cagayan River at saka yung mga landslide namin, nakita mo naman yung topografiya ng uh, Region two na maraming bundok po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
So nagkaroon po kami ng preemptive evacuation bago dumating si Bagyong Nika at uh, mayroong lumikas na two thousand eight hundred thirty-eight na pamilya na binubuo ng eight thousand five hundred twenty-six na individual.
Mm-hmm.
So para masiguro po yung kanyang kaligtasan ay pumunta po sila sa mga evacuation centers natin.
Mm-hmm. So uh, up until now po ba ay may mga nananatili pa rin ho sa mga evacuation center?
Opo, uh, sa ngayon sa ating uh, datos po ay meron tayong three hundred seventy-four na evacuation centers na nakabukas na kung saan merong seven thousand seven hundred eighty-one na pamilya na binubuo ng twenty-four thousand four hundred seventeen na individual.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Uh, sa labas naman po, yung mga hindi pumunta sa evacuation center, pumunta sa kanilang mga kamag-anak, meron po tayong mga five thousand seventy-four na pamilya at eighteen thousand sixty-eight na individual sa ngayon po.
Kamag-anak. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Okay. Sir, babalikan natin itong usapin tungkol sa mga evacuee. Malaman lang muna namin yung buong preview ng epekto po nitong Bagyong Nika sa inyong rehiyon, casualties, damages, may mga lugar po ba na uh, nagkaroon ng pagbaha, landslide? Uh, go ahead po, Director.
Opo, uh, Ma'am Cecil, ano, uh, dahil nga tumaas yung tubig, uh, level ng tubig sa Cagayan River, ay nagkaroon po tayo ng pagbaha na siya pong um, manmanan sa ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa aming Buntun Gauging Station po, nasa eleven point three na. Medyo bumaba na po mula nung uh, hating gabi na eleven point four.
Mm-hmm.
So mataas na po ito, nasa critical level.
Uh, dahil po doon ay meron po tayong dalawampu't dalawang uh, barangay sa Cagayan at dalawampu't isang barangay sa Isabela na binabaha po.
Aha.
So hanggang sa ngayon, mataas pa rin po yung level ng tubig, subalit uh, pababa na po siya.
Aha. Mhm, mhm.
At uh, yun po yung uh, isang epekto ng uh, bagyong uh, Nika dahil uh, malakas po yung uh, binuhos ng ulan.
Mhm.
At uh, medyo malakas din po yung uh, ihip ng hangin ng kanyang pagdaan.
Mhm.
So nagkaroon po kami ng damaged houses.
Mhm. Aha.
Meron kaming uh, total, uh, totally damaged po na fifty-three at partially damaged na six hundred forty-nine. So kabuuan po seven hundred two at malamang natataas pa po ito kasi ito po pa yung datos natin mula nung uh, hating gabi po. So malamang meron pa pong maidadagdag na mga datos sa araw na ito.
Mhm. Mhm. So nabanggit niyo po kanina, bul-, um, mabundok na lugar ho yung ka-, Region two. May mga napaulat ho bang landslide?
Ito po, meron po, pero ito lamang ay sa mga gilid-gilid na mga kalsada natin.
Mhm. Aha.
At siyempre yung bulubunduking bahagi ng Isabela at saka ng Nueva Vizcaya po.
Aha.
Subalit wala naman pong naapektuhan na kabay-, kabahayan dito sa mga landslide na ito.
Mhm. Aha. At wala naman pong reported na isolated na lugar, hindi marating ng tulong, ah, Director, o hindi marating na...
Opo, uh, uh, yun po ang maganda dahil um, nakapaghanda po yung mga kababayan natin at hindi naman gaano kalakas po si Nika, gaya, hindi gaya ng mga nagdaang mga bagyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya wala pong masyadong uh, na-isolate o walang na-isolate na mga kababayan natin.
Mm-hmm.
Lahat po ay uh, nahatiran ng tulong naman po sa ngayon.
Oo, kaya lang ito po, pagkatapos ng Bagyong Nika, Bagyong Ofel naman, Director. Opo, papaano yung mga nasa evacuation center? Aabisuhan niyo po ba na mag bumalik na sa kani-kanilang mga bahay uh, sa harap po nitong banta ng Bagyong Ofel?
Sa ngayon po ay hindi pa makakabalik yung mga ibang kababayan natin dahil doon nga po sa mataas pa na level ng tubig ng uh, Cagayan River at sila po yung mga naapektuhan.
Aha. Mm-hmm.
Uh, wag na munang bumalik po at uh, medyo delikado pa po.
Mm-hmm.
At uh, nandito naman si Bagyong Ofel, naka, nakatutok na naman, malapit na naman dito sa amin sa lambak ng Cagayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, sana po wag na maglandfall, sana lumihis na lang po para hindi naman po uh, kawawa yung ating mga kababayan po.
Mm-hmm. Aha. Oho. Ayon po sa PAGASA, ang posibleng landfall po ay East Coast ng Cagayan o Isabela bukas po ng hapon. Itong Bagyong Ofel.
Opo, at uh, ano po, uh, sinisiguro na po namin yung kahandaan nila.
Ah.
Sa katunayan, ngayon po ang araw at uh, ka, mula kahapon hanggang ngayong araw ay magdadala ng mga relief goods o kaya family food pack.
Mm. Aha.
Nagpe-preposition na po yung ating Philippine Air Force. Sana manatiling maganda po yung panahon para meron kaming uh, window para madala yung mga family food packs sa prepositioning areas nila.
Mm. Aha. Mm.
Lalong-lalo sa eastern board ng uh, Lambak Cagayan at saka itong aming uh, island municipality ng Calayan at saka yung Fuga Island po at saka yung uh, mga ibang isla po doon sa bandang uh, Hilagang uh, Cagayan po.
Ah. Mm-hmm. Oh, actually sir, um, balikan lang natin yung mga evacuees. So ang abiso niyo po sa kanila, eh, wag munang umuwi ng kani-kanilang mga bahay, lalo na kung baha pa yung kanilang komunidad dahil po sa paparating na Bagyong Ofel.
Opo, ma'am, uh, yun po ang uh, tagubili natin para mas uh, ligtas po sila doon sa evacuation center.
Aha. Mm-hmm. Aha.
At sinisiguro naman po ng ating lokal na pamahalaan at saka ng national uh, na pamahalaan na ma- may tulong po o kaya maasikaso po yung kanilang pangailangan sa loob ng evacuation centers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron palang uh, pagbaha sa Tuguegarao no isang araw po, Director. Naabisuhan po ba at nailikas po agad yung mga kababayan po natin doon bago po tumaas yung baha?
Opo, Ma'am Cecil, itong area naman na po, ito ay uh, palagi pong binabahayan.
Aha.
Kaya alam na po ng mga nakatira dyan na pagka may bagyo parating at malakas yung ulan doon po sa Upper uh, Cagayan Valley, lalong-lalo na sa probinsya ng Vizcaya at Isabela, ay alam po nila na talagang babahain po ang uh, lungsod ng Tuguegarao.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Nakalikas na po sila bago pa man po uh, tumaas yung tubig.
Oh.
Sa ngayon po ay nananatili sila sa labas, sa labas ng kanilang tahanan kasi mataas pa po yung uh, antas ng level ng tubig dito sa uh, Cagayan River po.
Mm-hmm. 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 Actually, uh, Director, pagkatapos ng Ofel, may panibagong bagyo po, yung bagyong Pepito, pag nasa loob na ng P A R. Uh, baka daw bukas ng gabi, nasa loob na ng P A R itong uh, Typhoon, Typhoon Manyi, ang international name, pero yan po itatawaging Bagyong Pepito at ang tinatahak na naman pong direksyon ay ang Northern Luzon.
So po, Ma'am Cecil, pangpito na nga po yan sa loob ng pitong linggo po.
Mm-hmm.
So halos linggo-linggo po ay uh, dinadaanan po kami ng bagyo at uh, yan naman po ang pasalamat namin kahit papaano po ay ligtas na naman po yung ating mga kababayan dito.
Oh. Mm-hmm.
At uh, ito po ay pinaghahandaan po namin uh, kasama po yung uh, National uh, Uh, Disaster Risk Reduction Management Council sa taas po, sa national.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Nakatutok po sila sa amin at kasama po namin sa pagpaplano kung paano po ihanda yung ating kababayan sa dumarating na mga bagyo dito sa amin sa Lambak ng Cagayan po.
Apo. Mm-hmm. Oh, last, last thing na lang, Director. Ah, ayon pala sa PAGASA kanina, bababad daw itong Bagyong Ofel, posibleng bumabad itong Bagyong Ofel at Lunes na mag-exit ng Philippine Area, Area of Responsibility at ang posible raw pong babarang lugar yung extreme northern Luzon. Hagip po yung Batanes at yung Balintang Island, o yung Babuyan na Island. So siguro Opo, para lang maiprepara natin yung ating mga kababayan po doon sa Batanes, ah, Director.
So, uh, Opo, salamat po sa information at naka-, palagi naman kami nakatutok sa mga weather bulletin natin, saka weather advisories, uh, at saka pati po yung M G B natin na, na nagbibigay po sila ng ulat sa amin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan po ang ginagamit namin sa aming paghahanda. Ano po? Nagkakaroon po kami ng predictive analytics kung paano po yung lakas niya, yung tubig ulan niya, saan ma-, pwedeng dadaan doon sa kanyang cone of uncertainty.
Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Kaya po, ito po yung mga madadaanan niya ay talagang, uh, pinaghahanda po namin sila ng maigi.
Mm-hmm. Alright. Marami pong salamat, ah, Director. We hope and pray na itong dalawang magkasunod na bagyong ito, Bagyong Ofel at yung magiging ah, Bagyong Pepito, ay hindi naman po magdulot ng ah, malubhang pinsala sa Region two.
Sana po, Ma'am Cecil, at, uh, maganda, salamat po sa pagkakataon.
Mm. Apo.
Magandang umaga po, Ma'am Cecil.
Apo, magandang umaga po. Yan po si Director Leon Rafael, ang Regional Director po ng Office of the Civil Defense Region two.